Magandang gabi. Ako si Mr. Kira. Ngayong gabi, isang lihim na matagal nang binubulungan sa mga baryo ng Iloilo ang aking ibabahagi. Isang kwento ng isang manlalakbay na napadpad sa Dueñas, isang lugar na pinaniniwalaang pugad ng mga aswang. Sa kalsadang tahimik at sa mga mukhang tila ordinaryo, may nakatagong katotohanan na hindi kayang tanggapin ng normal na tao. Handa ka na bang malaman ang sekreto ng isang barangay na hindi dapat pinapasok? Mr. Kira, isinusulat ko ito para mailabas ko ang bigat na matagal ko nang tinatago. Hindi ko alam kung maniniwala ka, pero sana'y mapakinggan mo ako. Ako'y isang taong nakaranas ng isang bagay na hanggang ngayon ay gumigising sa akin tuwing hatinggabi. Nangyari ito ilang taon na ang nakalipas nang ako'y mapilitang lumuwas patungong Iloilo upang maghanap ng trabaho. Doon ko unang narinig mula sa isang kakilala ang tungkol sa isang maliit na barangay sa Dueñas na nangangailangan ng karpintero. Sabi nila'y simple at tahimik ang pamumuhay doon, malayo sa gulo ng syudad. At dahil gipit ako sa pera, agad kong tinanggap ang alok. Pagdating ko sa mismong barangay, agad kong naramdaman ang kakaibang lamig na bumalot sa akin. Ang mga bahay ay luma na, karamihan yari sa kahoy at pawid, at tila ba nakatingin ang mga ito sa akin habang ako'y naglalakad. Wala pang 6:00 ng hapon, ngunit tila ba nagmamadali na ang lahat ng tao na makapasok sa kanilang mga tahanan. Bawat pinto ay nagsasara, bawat bintana ay sinasarhan ng makakapal na kurtina. Isang matandang lalaki ang lumapit sa akin. Siya ang nagsilbing tagapagpakilala ko sa mga residente. "Huwag kang masyadong maglalabas sa gabi," bulong niya sa akin habang hawak ang aking balikat. "Hindi ligtas ang labas kapag madilim na." Hindi ko agad naintindihan ang ibig niyang sabihin, ngunit ramdam ko ang bigat ng kaniyang mga mata na parang may tinatagong babala.
Habang tumatagal ang aking pananatili roon, lalo kong napansin ang katahimikan ng paligid. Sa syudad, sanay akong makarinig ng ingay, tricycle, aso, bata. Pero sa barangay na ito, pagsapit ng dilim ay halos wala kang maririnig ni kaluskos. Ang nakakatakot pa, tila ba lahat ng tao ay nagkakaisa sa pagsunod sa isang hindi nakikitang batas. Bawal magpakita sa labas kapag gabi. Doon ko unang naramdaman na ang lugar na iyon ay hindi ordinaryo at doon nagsimula ang aking bangungot. Sa ikalawang araw ko sa barangay, nagsimula akong makaramdam ng pagkailang. Hindi dahil sa mga tao, mabait naman sila, palangiti pa nga tuwing araw, pero sa paraan nila akong tinitingnan, may kung anong hindi ko maipaliwanag. Parang may alam sila tungkol sa akin, bagay na hindi ko pa natutuklasan. Habang gumagawa ako ng iniatas na trabaho sa lumang bahay ng isang pamilya roon, napansin kong laging nakasunod ang kanilang mga mata sa bawat kilos ko. May isang matandang babae na tila walang ibang ginawa kundi titigan ako mula sa bintana. Tuwing magtatama ang aming paningin, agad siyang lalayo, pero ramdam ko na sinusundan niya ako kahit saan ako lumingon. Kinagabihan, nag-alok ang isa sa mga residente na samahan ko raw siya sa maliit na tindahan malapit sa gilid ng barangay. Doon ko unang narinig ang mga bulong. "Huwag kang lalabas kapag hating gabi," sabi niya habang nakayuko. "Huwag kang maglalakad ng mag-isa sa ilalim ng buwan. At higit sa lahat, huwag na huwag kang magpapakita ng sugat o dugo. Kapag may amoy na dugo sa katawan mo, baka hindi ka na makauwi bukas." Napatigil ako. Akala ko'y biro lamang iyon o pamahiin ng matatanda. Pero nang makita ko ang takot sa kanyang mukha, alam kong hindi iyon biro. Simula noon, mas lalo akong naging mapagmasid. Napansin kong wala ni isang aso o pusa ang nakikitang gumagala sa gabi. Ang mga puno ng niyog at saging sa paligid ng barangay ay tila mas madidilim kaysa sa dapat. At tuwing mahangin ay parang may kasamang pagbulong na hindi ko maintindihan. At sa mga sumunod na gabi, nagsimula akong marinig ang mga yapak. Mahahabang yabag na tila hindi pangkaraniwang tao ang naglalakad. Mabigat, mabagal, at laging sa mismong bubungan ko nagmumula. Doon ko napagtanto na may dahilan kung bakit nagmamadali ang lahat ng tao sa barangay tuwing lumulubog ang araw. Hindi ko malilimutan ang unang gabi na talagang nayanig ang kaluluwa ko. Bago ako matulog, sinunod ko ang payo ng mga tao sa barangay. Isinara ko ang lahat ng bintana, ikinandado ang pinto at isinuksok ang kumot hanggang leeg. Subalit kahit anong paghahanda, hindi nito mapapawi ang kilabot na dumapo sa akin nang dumating ang kalagitnaan ng gabi. Bandang 12:00, may narinig akong kaluskos sa labas ng aking bintana. Una'y mahina lamang, pero unti-unting lumalakas. Para bang may matalim na kuko na kumakaskas sa kahoy. Nang tumigil ito, sumunod ang mga yabag sa bubungan. Mabibigat, mababagal, at tila ba nilalaro ang bigat ng katawan sa bawat hakbang. Pinilit kong huwag huminga ng malalim, baka marinig nila ako. Ngunit mula sa kisame, narinig ko ang paggalaw. Hindi ito tulad ng daga o pusa. Ito'y mabigat, parang isang nilalang na hindi tao. Maya-maya, may kumatok. Hindi sa pinto, kundi sa mismong dingding. Tatlong mabibigat na hampas. Tok, tok, tok. Buksan mo. Gutom na ako. Mahinang bulong iyon, paos, at halatang hindi boses ng tao. Parang nanlamig ang dugo ko. Gusto kong sumigaw pero natuyo ang aking lalamunan. Ang tanging nagawa ko ay ipikit ng mariin ang mga mata ko habang paulit-ulit kong inuusal sa isip na lilipas din ito, lilipas din ito. Ngunit, nang dumungaw ako sa maliit na siwang ng bintana, nakita ko siya, isang anino ng nilalang na nakayuko sa labas, mahaba ang leeg at nakatanaw sa loob ng silid ko. Ang kanyang mga matay kumikislap na tila apoy at ang kanyang ngiti umaabot hanggang pisngi, puno ng matutulis na ngipin. Saka ko naintindihan kung bakit takot na takot ang mga tao sa barangay. Hindi ito mga alamat. Totoo sila. At ngayon, alam na nila na may bagong mukha sa kanilang teritoryo. Pagkatapos ng unang gabi na iyon, hindi na ako mapalagay. Kahit anong gawin ko, hindi ko matanggal sa isip ang mga matang tumingin sa akin mula sa dilim. Ang ngiting parang nanunuya na may halong gutom. Gusto ko sanang umalis agad sa barangay pero hindi ganoon kadali. Una, wala akong pera para bumalik agad sa bayan. Pangalawa, tila ba may pumipigil sa akin, isang puwersang hindi ko maipaliwanag.
Para bang pinagmamasdan nila ako at kung tatakas ako ng walang paalam, baka hindi na ako umabot ng buhay sa kalsada. Kaya nanatili ako. Kinabukasan, sinubukan kong kumustahin ang ilang kapitbahay. Lalo akong kinilabutan sa paraan ng kanilang pagsagot. Sa tuwing tatanungin ko kung ano ang nangyayari tuwing gabi, napapansin kong iiwas sila ng tingin, tatahimik, at saka lalayo na para bang wala silang narinig. Para bang may kasunduan silang lahat na huwag pag-usapan ang katotohanan. Isang gabi, habang bumibili ako ng kaunting pagkain sa tindahan, may isang batang babae na lumapit sa akin. Maputla ang kanyang balat at tila ba hindi nakakatulog. Mahina ang kanyang boses pero malinaw kong narinig ang sinabi niya. "Kuya, huwag kang maniwala kapag sinabi nilang ligtas dito. Lahat sila, pare-pareho lang." Bago ko pa siya matanong, mabilis siyang hinatak ng kanyang ina at dinala palayo. Naiwan akong nanginginig at lalong lumakas ang kutob ko na may mas malalim na sikreto ang buong barangay. Kinagabihan, hindi ako nakatiis. Sinubukan kong silipin ang paligid mula sa maliit na siwang ng aking bintana. Doon ko nakita ang isang bagay na hindi ko malilimutan. Sa gitna ng plaza ng barangay, nagtipon ang halos lahat ng residente. May hawak silang mga lampara at nakapila na parang may seremonya. Sa gitna may nakatali, isang hayop na parang baboy, pero napansin kong nanginginig ito at tila tao ang anyo ng mga mata. Isa-isa, lumapit ang matatanda at pinahiran ng kung anong langis ang kanilang mga labi. Pagkatapos ay sumasayaw na parang wala sa sarili. Ang mga anino nila'y kumikilos sa kakaibang paraan, mas mahaba kaysa sa dapat at minsan ay lumalabas pa sa mismong liwanag ng apoy. Sa isang iglap, sabay-sabay silang sumigaw ng isang salita na hindi ko maintindihan. Parang sinaunang wika, halong huni ng hayop at boses ng tao. Pagkatapos, sabay-sabay silang lumapit sa nakatali at kinain ito ng buhay. Hindi karaniwang pagkain. Sinunggaban nila ito gamit ang kanilang mga ngipin at ang tunog ng pagngasab ay umalingawngaw sa buong barangay. Nanlaki ang aking mga mata. Hindi ko alam kung paano ako hindi nakita, pero nanatili akong nakayuko at nagmamasid mula sa dilim. Doon ko tuluyang naunawaan, hindi lamang iilan ang aswang sa barangay na ito. Halos lahat sila. Nang matapos ang ritual, nakita kong ang mga labi nila'y punong-puno ng dugo, ngunit para bang wala lang iyon sa kanila.
Parang isa lamang itong normal na salo-salo. At nang maghiwa-hiwalay sila, napansin kong iisa ang direksyon ng kanilang mga tingin sa bahay na tinutuluyan ko. Parang alam nila na nakamasid ako. Parang inaanyayahan nila ako. O baka naman tinatantiya kung handa na akong sumama sa kanilang hanay. Kinabukasan, nagising ako na may iniwang mensahe sa pintuan. Isang papel na may nakasulat sa pulang tinta. "Huwag ka nang umalis. Isa ka na sa amin." Mr. Kira, doon ko napagtanto na hindi na simpleng bangungot ang kinakaharap ko. Isa itong bitag na mahirap takasan. Mr. Kira, ang gabing iyon ang naging hudyat ng pinakamalupit na takot na naranasan ko sa buong buhay ko. Pagkakita ko sa sulat na iniwan sa pintuan, halos mabaliw ako sa kaba. "Huwag ka nang umalis, isa ka na sa amin." Paulit-ulit iyong naglalaro sa isip ko at kahit anong gawin kong paliwanag sa sarili na baka biro lang o maling akala, alam kong hindi iyon ordinaryong mensahe. Pinilit kong kumalma. Kinagabihan, dahan-dahan kong isinara ang lahat ng pinto at bintana. Ngunit habang lumalalim ang gabi, ramdam ko ang presensya sa paligid ng bahay. May mga yapak na paikot-ikot, may mga halakhak na mahina ngunit dumadagundong sa dibdib ko. Ang tunog ng kuko na kumakaskas sa kahoy ay hindi tumigil. At saka ko sila narinig. Mga boses na sabay-sabay na bumubulong sa labas, "Isama mo na kami. Isama mo na kami." Lalong tumindi ang kaba ko nang maramdaman kong may humahaplos sa bubong. Para bang may mga kuko na dumadapo at dumudunggol, sinusubukang butasin ito. Sa takot, kinuha ko ang maliit na itak na dala ko, ang tanging armas na naiwan sa akin. Pero paano ko haharapin ang isang buong barangay ng mga nilalang na hindi tao? Maya-maya, biglang bumukas ang aking pinto. Walang sino mang tumulak, ngunit kusang bumukas na parang inanyayahan ako palabas. At doon, sa liwanag ng buwan, nakita ko sila, mga tao ng barangay, ngunit nag-iba na ang anyo. Ang kanilang mga mata ay kumikislap sa pula, ang kanilang mga ngipin ay tila matutulis na mga pako, at ang kanilang balat ay nagsisimulang magbitak, parang hindi na kayang itago ang kanilang tunay na anyo. Sa gitna nila, nakita ko ang matandang unang nagbabala sa akin. Siya na mismo ang lumapit at nagsabing, "Hindi ka na makakatakas. Pumili ka, sumama sa amin o maging handog ngayong gabi."
Hindi ko alam kung saan ko hinugot ang lakas, pero bigla akong kumaripas ng takbo. Dumiretso ako sa masukal na daan palabas ng barangay. Ang dilim ng paligid at bawat liko ay tila may nakasunod na anino. Naririnig ko ang kanilang mga yapak, mabilis, mabibigat, at mas malapit ng mas malapit. Ang kanilang mga halakhak ay parang sumisingit sa bawat paghinga ko. Habang tumatakbo, napansin kong ang buwan ay natatakpan ng ulap at lalo lang naging madilim ang paligid. Wala akong dalang ilaw, tanging pakiramdam lang ang aking gabay. Ilang ulit akong nadapa sa mga ugat ng puno, ngunit pinilit kong bumangon. Alam kong kapag bumigay ako, katapusan ko na. Sa kalagitnaan ng aking pagtakbo, nakarinig ako ng malakas na sigaw mula sa likod. Paglingon ko, nakita kong ang mga nilalang ay nagsisimula ng magbagong anyo. Ang ilan ay nagiging malalaking ibon na may matatalas na pakpak. Ang ilan ay tila mababangis na aso na may pulang mata. Lahat sila'y nakatutok sa akin, handang lapain ako anumang sandali. Dumating ako sa isang bahagi ng gubat na hindi ko pamilyar. Doon, may maliit na kubo na tila iniwan na ng mga tao. Wala na akong ibang pagpipilian kundi pumasok. Humihingal ako, nanginginig, at halos mawalan ng ulirat. Sa loob may nakita akong mga lumang dasal at krus na nakasabit. Doon ko naintindihan. May mga tao ring tumangkang lumaban sa kanila noon. Ginamit ko ang krus, pinaghigpitan ng kapit at buong lakas na sumigaw ng panalangin. Sa labas, narinig ko ang kanilang mga sigaw ng galit, parang sinusunog ng apoy ang kanilang balat. Paulit-ulit kong inusal ang panalangin hanggang sa unti-unting nawala ang mga yabag at halakhak. Naiwan akong mag-isa, nanginginig, ngunit buhay. Kinabukasan, nang lumabas ako ng kubo, wala na ang mga nilalang, wala na ring bakas ng barangay, parang hindi ito kailanman umiral. Ang lupang dinaraanan ko ay puro damo at puno. Walang mga bahay, walang plaza, wala ni isang palatandaan na may barangay na nakatayo roon. Hanggang ngayon, iniisip ko kung ako ba'y nakatakas o kung nilaro lang nila ang aking isip. Pero isang bagay ang malinaw, hindi biro ang mga kwentong lumalabas tungkol sa Dueñas. May mga lugar na hindi dapat puntahan at may mga lihim na hindi dapat tuklasin.
At diyan nagtatapos ang kwento ng barangay ng mga aswang sa Dueñas. Isang paalala na may mga lugar sa Pilipinas na hindi dapat basta-basta puntahan at may mga tao na hindi basta-basta pagkakatiwalaan. Ngunit ngayon, alam mo na ang kanilang kasaysayan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.